Tingnan mo ah. Ayun oh. Hello, bagyo!
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Uh, say hi. Say hi to our first vlog. Oh, first camping vlog. No, Ram, no? Hey, hi. Ate,
Our first camping.
what will you say?
We are going to camping.
Hello, guys. We're going on a camping.
Bye, guys.
Medyo maulan. Paparating din yung bagyo. Try namin mag-camp daw ng bagyo. Let's G! It's our first family camping. At ang napili naming destination ay ang Edna's Beach and Campsite na matatagpuan sa Santa Ana, Calatagan, Batangas. Ang check-in time pala is two P M Kaya after lunchtime, diretso na kami from Cavite to Tagaytay. Gusto talaga namin pamilya mag-travel ng malayo dahil nakaka-relax nga naman ang mga views on the way sa mga pupuntahang destination. Welcome to Calatagan! First time din namin itong makarating sa Calatagan dahil madalas ang napupuntahan namin ay ang Nasugbu, Batangas. O ayan, medyo malapit na tayo. Medyo nangungulit na ang bunso kong si Ram kung malapit na ba yung destinasyon namin. Malapit din pala ito sa Manuel Uy Beach at saka yung, uh, isang sikat na beach resort din dito na yung Casobe. Yan. Medyo malapit na tayo. Kunting-kunting tiis na lang, Ram. Finally, after two and a half hours, nandito na tayo sa Edna's. At na-welcome tayo ni Kuya to check our reservation. Bali, nagbayad pala ako ng one thousand nine hundred plus pesos for an overnight stay and car camping for two adults and two kids.
Sira talaga, na, nawawala ang signal talaga. Kita mo ba kanina ba?
Remaining balance po nine hundred seventy pesos.
Tara, set up na natin ng ating tent. First time namin itong itatayo ng family ko. At excited kami na makita ng maayos naming mabubuo. Gamit pala namin ang Naturehike Village six version two. Kaya expected ko na easy lang iset ng tent na ito. Nako! Pero mali ang akala ko dahil sa araw na ito, malakas na hangin at umaambon na dahil ito sa nakaambang bagyo na si Aghon. Kaya medyo challenging mag-set up ng tent at ng mga gamit.
Guys, we are making our tent. We are always in a
Gayon pa man, nagiging madali ang lahat kapag tulong-tulong ang pamilya. O ayan si ate, tumutulong din sa akin. Ang aking wife naman, nag-set up ng, alam niyo na, mga upuan, and then yung table. Tulong-tulong lang para matapos natin ang lahat ng ito. O yung isang bata doon, no? Naglalaro na ng sands. O ayan na naman si Ram, nagyayaya na pumunta na sa beach. Pero ang dami pa kasing aayusin. Wait lang Ram ha.
Papa, wee wee na, wee wee na.
Ay, naiihi na pala ito. Kaya pala.
Wee wee na, wee wee daw.
Tara, samahan muna natin.
Papa, bye tayo sa...
Teka na, let's go.
Ano pa, Papa?
Kasi na yung...
Kaya pala one of the favorite destination ito ng mga campers. Dahil maganda ang facilities nila.
Wait mo, Papa.
Maayos ang shower area, malakas ang tubig, and malinis din yung toilet and bath. Kaya no problem kung masi-C R ka anytime. Kahit, kahit sa gabi. Yan. Hawak, hawak.
So good.
Ah, may video kita. Ram, are you happy? Maganda ba dito?
Maambon pa din eh.
Ate. Oh, go na, na, na. Sama kayo na ate.
Enjoy ba, Ram? Ayun, no shells yun ah. Yun oh. The shells oh.
Oh, this there's bigger shells here.
Oh, shells.
Oh, there's a lot of new shells.
Ganitong oras nga pala sa hapon, around mga three or four, low, low tide na dito.
Lumusot yung crab.
Ayun oh, may mga maliliit na isda oh. Lumalangoy. Ay.
The hole is sucking me up. I cannot see the hole.
Mm, hangin yan.
Let's go here.
Ayun oh, may nagtago dun oh. Tomorrow yan, mga ano na. Kahit hindi maganda ang weather, marami pa rin mga nag-camping. Hindi naligo dito. Relax mode na yung mga anakis ko ah. Ayan, kain na ng kain. Ang kagandahan lang dito sa Edna's ay maraming ka mabibilhan, maraming naglalako. At meron din silang store na pwede nyong bilhan just in case na may need kayo bilhin. Medyo dumidilim na kaya need na natin sindihan yung mga lanterns natin. O ayan, mag-prepare tayo ng ating dinner. So ang aking wife at ang aking mga anak ay nag-shower muna. At while waiting for them, prepare ko na yung food para pagdating nila, kakain na kami. Kasi gutom na gutom na din ang mga bata.
Habang nagluluto, na-realize ko na ang sarap pala ng feeling na nakaharap ka sa beach. Then pagmamasdan mong paglubog ng araw. Mga pagkakataong minsan mo na lang magawa dahil sa busy ng life natin. Ang dinner natin tonight, yung madali lang syempre lutuin. Pritong bangus. Yan, daing na bangus. And then, i-partner na lang natin sa crab and corn soup na favorite ng dalawa naming anak. Sa mga oras na to, medyo umuulan-ulan na, pero hindi pa ganun kalakas. And then, yung hangin, hindi pa masyado. Kaya na, madali kaming nakapagluto ngayon.
Oh, pula po ako eh. Wait lang kasi tingin mo pa.
Ram!
Hello guys.
Uh, hello guys!
Teacher talaga yan. Hello guys, send namin, send namin ito sa YouTube.
Minsan, masarap kumain ng sama-sama. Ito'y kaugalian nating Pilipino na kailangan natin ipagpatuloy, no? Dahil dito, nagbibigay pagkakataon ito sa ating mga magulang na matugunan ng mga emosyonal na pangangailangan ng ating anak. Konting kwentuhan, tawanan, kamustahan. Minsan kahit simple lang ang handa sa hapagkainan, eh, nagiging masaya. Lahat ay sama-sama.
Lang.
Kung sinong mahuli ha, kumain, siya maghuhugas ng pinggan ha. Ha?
Ah, faster pa.
Ayan, medyo lumalalim na ang gabi at inaantok na kami. Yung panahon eh, hindi pa masyadong maulan at hindi rin ganun kahangin. Good night everyone! Morning guys!
Ay, medyo mahangin na ngayon. Then, nung madaling araw, sobrang lakas na rin ng ulan. Pero ganun pa man, yung resort na to, safe na safe kasi may mga nag-iikot. Nagche-check yung mga staff kung okay ba yung mga campers. Itong mga oras na to, unti-unti na naming nararamdaman yung lakas ng bagyo. Lakas na yung hangin, pati pabugso-bugso na rin yung ulan. Buti na lang talaga matibay din yung tent kaya sulit yung pagkakabili namin dito. Hindi siya natinag or hindi siya natanggal. Basta maayos lang pagkakaayos ng mga pegs niya.
Pero ang tubig ay ganyan na.
Yung check-out pala namin dito is around twelve P M. So, nag-prepare na rin ako ng aming kakainin. Medyo malakas na yung hangin kaya ang hirap talaga mag-prepare. Ang hirap mag-slice dahil may mga nagbabagsakang mga leaves. Ay nako. Kaya nagmamadali na rin kami para makaalis na rin kami ng mas maaga dahil alam namin na mas lalakas pa ang ulan at ang hangin.
Ito nga pala ang aming breakfast. Luncheon meat lang and then omelette. Okay na yun. And then, para madali lang lutuin ulit. Let's go! Tapos na. Ayan, breakfast na muna tayo. And then after nito, paliguin lang muna natin si Ram kasi kahapon hindi siya nakaligo dahil low tide. Um, bilisan lang namin para at least ma-enjoy naman niya yung beach. O, ayan na siya. Maaga rin palang umalis yung aming katabing nag-camp. Siguro iniiwasan din nilang mahirapan umuwi mamaya dahil sa lakas ng ulan. Ayan na, unti-unti na nagpaparamdam ang bagyong Aghon. Nararamdaman na namin yung presensya na dito sa Calatagan. Sabi pala ng isang staff, marami daw na naka-reserve na magdi-day tour today, pero nag-cancel na sila dahil sa bad weather. Kaya yun, konti na lang ang campers ngayon. May ilan-ilan na lang tulad nila. Medyo malakas na talaga yung hangin kaya yung iba nagsiuwian na ng maaga.
Yan. Overall, maganda yung place, maganda ang Edna's, lalo na sa mga first-timer na camper. Maganda yung facilities nila, like yung C R nila, maayos, and then malakas yung tubig. Tas kung maghuhugas naman kayo ng mga plates, maganda rin, maayos. Name-maintain din nila yung kalinisan dito kasi maya't maya naglilinis, maya't maya, ayun, no, dumadampot sila ng mga basura. And then sa gabi, um, especially if eleven o'clock na, may rumorondang staff and then ina-advise nila yung mga campers na to keep quiet na para kapagpahinga na yung ibang mga campers. Maganda rin pala yung beach nila. And then yung sand na light brown. Uh, attractive siya sa mga kids actually. Yun nga lang, medyo sad ang mga kids dahil, dahil sa may certain part of the day na low tide talaga siya. And then, kinabukasan na siya, nag-high tide ulit. At ito na nga, around eleven A M, lumalakas na talaga yung hangin. At, uh, pabugso-bugso na talaga yung ulan. Kaya nag-decide na kami ni wife na mag-break camp na. Buti na lang tapos na kami magbitbit. At ito na, palakas na palakas na ang hangin at ang ulan.
Gaya nga ng nabasa kong quote na you can be in the storm, but don't let the storm get in you. Sa buhay natin, kahit may unos, laban lang.
Don't worry guys, safe naman kami nakauwi ng bahay. And then, sa susunod natin pagkikita, sa next camping journey natin, dito lang sa Gebacs Outdoor Vlog. See ya!